Kumusta mahal na mga mangangalakal? Kasama mo ang Analytical Community GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Iminumungkahi namin na maingat mong isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng kumpanya. Ihahambing namin sa iyo ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. American Airlines Group Inc., ticker AAL. Ang pagsusuring ito ay batay sa impormasyon mula noong Hunyo 27, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya American Airlines Group Inc. na bibilang sa subkategory Air Transportation, 21 organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, 4.5 sa 10 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 2.1 puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw sa loob ng stock market sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na resulta para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa score na 4.5 puntos American Airlines. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya American Airlines at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya American Airlines Group Inc. nagpakita ng pagbabago ng minus 0.2%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 9.4%. Market capitalization ng kumpanya American Airlines Group Inc. nagkakahalaga ng 7.35 bilyong dolyar. At ang capitalization ng subkategory ay 146 bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 4.49 bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay US dollars 61 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi American Airlines Group Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 5.04%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay negatibo 7.339%. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang organisasyong pinag-aralan ay walang mga obligasyong pinansyal. Rating ng pananagutan sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 1.07, na may average sa subkategory na 13.1.
Pagsusuri ng presyo sa merkado sa mga ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US dollars 686 milyon. Inaasahang magiging US dollars 1,357 milyon ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 0.1. Ang average sa subkategory ay 0.5. Pagsusuri ng presyo ng palitan sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 54,240 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay paunang US dollars 81.07 bilyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 1.3% na may average na 4% sa subkategory. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 22.99%. Ito ay 356% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $55,000. Habang para sa subkategory ito ay $251,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay 5.1 libong dolyar. Average ng subkategory, US dollars 19.2 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 407,000. Subkategory, $476,000. Pagsusuri ng dami ng benta bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bilang ng maikling pagbabahagi ay 10.4% kumpara sa average para sa subkategory na 4.3%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 51% para sa kumpanya American Airlines. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 54%.
Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 11 oras 12 minuto. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 13 oras 54 minuto. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit para sa iyo. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon. GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng Stock American Airlines Group Inc. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag buksan ang deal dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information and Reference System, GURU.Markets.